Ang aking hikaw. Yan po yung napili kong hikaw. So, ang laki talaga ng eye bag ko.
Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Robelyn Mix Vlogs. And guys, katatapos ko lang po siyang maligo. Nagpatuyo ko na rin po yung buhok ko. So, maglalagay po ako ng konting kurerete sa mukha. So, ayan guys. Ilalagay po tayo ng konting foundation. Yan guys, ilang araw na po ako walang tulog. Tapos guys, pagka nagde-day off po ako, ganyan lang ginagawa ko. So, hindi ko po kita dyan. Ayan po guys. Sinisundan-sundan ko lang po yung aking kilay. Kasi po, hindi ako marunong. So, ganyan lang guys. Ayan guys. Tapos na po ngayon, ibabrush natin ang aking kilay. Yan po. So, i-curl naman natin yung buhok ng ating kilay.
Mm.
Hindi po ganun makita kasi madilim sa aking kwarto. So yun guys. Tapos ngayon guys, maglalagay naman ako ng black sa aking mata. Ito guys. Ayoko po ng masyadong maitim o yung pong masyadong nagpapahaba. Kasi ang hirap pong tanggalin nun, lalo po yung mga waterproof. So yun guys. Hindi po kita kasi madilim. So ngayon guys, nalagyan ko na po yung aking mata. Lalagay naman na po ako ngayon ng lipstick. Ang ginagamit ko pong lipstick is always color red. Yun lang po. Yun lang po ako kasimple. Tapos, lalagyan ko po yung cheekbone ko ng lip tint. Tapos, so, konting kalat. Dito din po. Pinapahid ko na rin po yan dyan. Ayan po. Tapos ngayon, medyo pupulbuhan ko po siya para hindi siya masyadong mapula. Ayan, i-cover natin ng konting pulbo. Foundation. Tapos po, nagawa ko po sa ilong ko is konting lapis. Ayan po guys.
Ayan. Yan po. Para lumapad-lapad. So, ganyan lang ako kasimple guys pag ako po nagde-day off. So, ayan na guys. May blush on, may lipstick, konting sa mata, at konti sa kilay. So, pag nagde-day off po ako, ganyan lang po nilalagay ko. Hindi ko siya masyadong maarte. Konti-konting kurerete lang po para parang fresh naman po tayo. So, yan guys. Pero hindi naman tayo magmukhang parang patay, di ba? Maging parang presentable naman tayo lagi pagka uh, lalabas tayo, medyo lagyan natin. Maganda po yung sobrang simple, pero syempre pag sobrang simple ka rin naman, iba yung ganda. Pero syempre, ang ibig sabihin po ng simple, maglagay tayo ng kahit konting ano sa mukha natin, lalo pag may edad na, para natatakpan-takpan naman ng kaunti. So, yun guys. Kasi iba rin naman po kasi ang dating pagka medyo naglalagay tayo ng makeup, kahit konti lang. Yun guys, itong kilay ko na to is mas makapal talaga kaysa dito sa kaliwa. So, huwag niyo na pong pansinin yan. Talagang mas makapal po dito. Tapos medyo mas mataas po kasi lagi po akong gumaganon. Hindi ko po alam, basta pag nagsalita ako, ito yung isang kilay ko na ito tumataas. So, yan guys. At ang aking ilong po yan. Yan. Pasensya na rin po kayo sa aking mata kasi nag-live po ako magdamag. Ah, hindi pala. Nag-live po ako madaling araw, bandang alas kwatro. May apps po kasi akong sinalihan. Eh, nag-try po ako. So, hindi ko po kaya kasi hindi ko po kaya yung live. Wala po kasi akong oras dito sa aking amo, kaya ganyan yung eyebag ko. So, in-try ko ng madaling araw, hindi ko po kaya. So, yan guys. So, dito na lang muna tayo kay YouTube kasi yun pa lang po ang kaya ng aking oras. At schedule, pag-ibig na lang po tayo guys. At yan, nag-makeup lang po ako kasi Um, wala po tayong pang-content, kaya ganyan na lang. Tapos naglalagay po ako ng mga hikaw, kwintas. So, maglagay naman po tayo ng hikaw. So, yan guys. Um, madami po akong biniling mga hikaw pang Korea. Sa mga Korea po. Yung made in Korea. Iba-iba po po siya. Kasi po dito sa Hong Kong, madami pong mga tindang mga ganito. Yan. Mga bracelet. Sa Korea ko po mga binili. Sa shop ng Korea. Yan.
So, medyo blurred po kasi madilim dito sa kwarto ko. Tapos, yung mga gold naman po, ito. Siyempre, wag po natin pang-araw-araw yung mga gold, diba? Nakakapanghinayang po kapag yan inawala. So, gumamit na lang tayo ng mga Korea. So, ang isusuot ko po is, ito po ang gusto kong isuot. Kita ba? Malabo. Madilim po kasi. So, ayan guys. Lagay po natin ang hikaw. So, yung buhok ko po, pag nagde-day off ako, hindi na po ako nagsusuklay. Ginaganyan-ganyan ko lang po siya ng aking kamay. Yan, ganyan-ganyan lang po. Tapos ganon. Ayan na po guys. So, ganyan lang. Kasi ang dami pong naglalagas dito sa buhok ko. Lalo na po pagkatapos kong maligo, tapos mag-dry. Mm, yan na guys. So, halata na rin na nagkakaedad tayo guys. So, ayan na guys. Madilim po kasi dun sa inupuan ko. Yung mga gamit ko. Ito po mga tinapay. So, kaya pagpasensyahan nyo na po. Alam niyo po mga O F W, ganyan laging may mga nakatagong tinapay sa loob ng kwarto. Yung pag nagutom. Yan. So, yan guys. Ito na yung aking hikaw. Yan po yung napili kong hikaw. So, ang laki talaga ng eye bag ko guys.
So, yan guys. So, yan guys, magpapaalam na ako guys. Thank you for watching. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Robelyn Mix Vlog. At pakilike na rin po ang aking video. Thank you so much po guys. Bye-bye!